Yun po mga kalingap, thank you po kay Tita Mel from Japan Charity Group.
Mel of uh, Japan. Salamat po. Ito na po.
Po mga kalingap. So ito naman galing sa anonymous sponsor po mga kababayan.
Anonymous sponsor.
Yan. Okay, buksan mo na bro.
Boxy, boxy.
Yan, boxy, boxy na, boxy na. Wala pa yung ibang K-Boys. Yan, shout out. Andito si Arjun.
Link lang yan, link.
Kuya Kalampito, shout out.
Hello! Shout out. Sana naka iPhone 15 mo.
Um, uh, iPhone 14.
Sana all naka iPhone 15. Ah, 13. Halos pare-pares ba gano'n?
Hmm.
May pag
Ang unang bukas. Tingnan nyo kung kanino, kanino yan, ha?
Sa letra ng U.
Kayo na lang bro magbigay kasi mag scout pa ako eh.
Ah, sige.
Kasi may pupuntahan kayo.
Meron ba ako dyan, kuya?
Hindi ko alam bro ha. Tingnan na natin.
Sana meron din ako dyan.
Kasi naka-box pa. Dito, may mga pangalan naman yan. Kayo na bahala ano.
Yo, yo!
Yon!
Yoy, oy, oy. Uy,
Uy!
Malong, malong.
kaganda bro ng design. Uy, grabe naman yan.
Malong.
May mga pangalan daw yan bro.
Christian yan.
May mga pangalan.
May malong. Nanginginig.
Nanginginig ka tol ah. Oh. Unang pangalan.
Oh, pag niya, kung may pangalan. Buksan, buksan.
Dan. Kay
Dan.
Paring Dan!
Papa Dan. Sunod, Edo. Edo.
Edo!
Yay! Ian.
Ian!
Jomar. Papa Jomar.
Jomar!
Juan. Papa Juan.
Juan! Juan!
Thank you po.
Gilu.
Gilo. Gilo. Wala pa si Tol Gilo.
Gelo!
Sama mo na dyan.
Hey!
Vincent! Tata!
Tata!
Wow, maganda ng design ah.
Yung iba daw sa 17 na lang, kung wala dito sa 17 na lang daw.
Robin.
Robin.
Wow.
Robin.
Uy, kaya tayo Robin.
Rab. Rab.
Uy, ganda nung kay Kalinga, bro.
Ay, wala tayo tol. Lulu.
Wala tayo.
Lolo.
Lolo! Then, ano daw sa 17 daw, pag ano?
Ang huli? Lulu. Nel. Kay Kuya Nel.
Okay. Yan, yung sa ano, sa 17 na lang daw bro, yung wala ano.
Yun, ibalik mo natin sa box. Oo. Sige, sige.
Ay, yan.
Balik natin yan.
Makikita din ito ni Tita Melda no bro.
Kasi wala dito mga may-ari. Oo.
May pagi.
Yan. Ang wala si Kuya Andy, si Arjun, si Paring
Norman. Norman.
Wala siya hindi kaya kapran.
Norman, yan. Kala, ha? Kalampitos, Kuya Red Saint, at si Pure Health.
Ako.
Puro.
Ako.
Ito, tingnan, tingnan.
Yan, tingnan, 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 yan.
Tingnan. Burger. Kay Bibi. Kay Baby AC.
Yan.
Rina.
Kay Rina.
Oh, Ate Edna.
Ate Edna.
Jackie, Matubang.
Tol Jack.
O yun, may mga chocolate.
Ito.
Ito yung stand ng phone.
Bye.
Walang pangalan itong isa.
Yan.
No name. Ayan yung isa.
Oh, sige, pwede nyo na yan. Kunin pag wala. Sa, sa buong cables yan.
Bunot na. Kalingap Alvin.
Bo, Baby Rina. Ito kay Alvin din yung isa ito.
Kay Alvin din yan.
Kay Alvin din to.
Kalingap Alvin ayo.
Robin. Amy and Ian.
Pang pang live, pang live.
Tapos na din ba dito si ano, Alvin Bihira din?
Bihira na.
Okay. Amen, Ian. Yan.
Green Pochay.
Alright.
Yung iba wala nang name.
Okay, okay, okay.
I
To.
Yung walang name, ano na kayo na
love you.
Ano ito bro?
bahala dyan, bro. Stand ng phone yan, bro.
Ah, stand. Ian, Amy.
Oo. Oh.
Papadan, meron ka dito.
Papadan!
Ito.
Meron ka dyan ng damit, bro.
T-shirt.
Oo.
Oo.
Yan.
Balik mo natin to.
Okay, sige, sige, sige. Kayo na bahala dyan, bro, ha?
Sige bro, sige. Sige, sige.
Okay, thank you. Thank you po, Tita Mel, sa binigay niyo po. Yan.
Hmm?